Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may katanungan dito ang ating kapatid na si uh, Sami S B N. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad. Ilang weeks or months ka lang makukonsider na traveler? Halimbawa, pumunta ng Manila for two months, considered ba siyang traveler? So ang tanong dito ng kapatid natin ay may kaugnayan po sa pagsasagawa po ng sala. Kasi hanggang ikaw ay traveler o biyahero o musafir sa wikang Arabic, ay pwede po sa iyo na paiksiin po ang mga sala. Yung apat na raka'a, pwede po sa iyong nagawin itong tagdadalawang raka'a na lang po. Katulad po ng duhur, asar, at saka ng Isha. Maliban sa Fajr at Maghrib, mananatili po sa bilang niya. At yung mga nabanggit ko, yung duhur, asar at saka Isha, pwede mo na lang gawin itong dalawang raka'a. Yan po ang tawag dyan ay kasran. At ang uh, sala po sa araw na duhur at asar, pwede mo pa silang pagsamahin. Pero may, may uh, iqama sa pagitan nila. Siyempre magsasalam ka after dalawang raka'a sa duhur, din isusunod nyo po ang asar. Yan po. At may dalawang option ka pa. Subhanallah. Ay, napakalaki, napakadami pong uh, uh, pribilehiyo ang ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa traveler. Maliban pa doon, ay mayroon ka pang option na pwede mo bang pagsamahin yung duhur at asar sa oras ng asar o sa oras ng duhur. Ang tawag po no ay jamut taqdim, maagang pag, pagsasama sa dalawang sala. O jamut ta'khir, uh, ibig sabihin, pwede rin na sa, sa asar ka na magsasala ng duhur, then saka mo isunod ang asar. So, ipinagpaliban mo, pwede rin po yon. So, pinahihintulutan lang ito sa mga traveler. Ganun din sa gabi, pagdating ng Maghrib, pwede mo nang isunod agad yung Isha. Siyempre, mag-iiqama sa pagitan nila. Then isunod mo yung Isha, dalawang rakaan na lang po. At pwede rin po na ipagpaliban mo yung pagsasama po sa dalawang sala sa oras na po ng Isha. Halimbawa, nine, ten, saka ka magsala ng Maghrib, then isusunod nyo po yung Isha. So, pinahihintulutan lang ang mga bagay na to sa isang traveler. So, ang tanong dito ng kapatid natin, kailan ka matatawag na traveler na kung saan ma makakamit mo ang mga privilege na ito? Okay. Nagkaroon dito ng opinion ng ating mga ulama at nabanggit ni Imam An-Nawawi rahimahullah na umabot ito ng halos twenty, ah, twenty na opinion ng mga ulama. May nagsabi na ang pananaw ng karamihan sa ulama dapat four days lang. Pag after four days ay uh, kailangan mo ng kumumpleto ng sala. May nagsabi na uh, ten days, may nagsabi na fifteen days, so may nagsabi na twenty days. So nagkaroon dito ng opinion ang ating mga ulama. So para sa akin, at uh, ito rin po ang sinang-ayunan din po ni ng ilan sa mga ulama natin, uh, katulad halimbawa ni Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, na hanggat uh, wala kang layunin na manatili sa lugar na yan, Ibig sabihin, hindi ka, wala kang kontrata dyan na pangmatagalan at wala kang layunin na mananatili dyan, kundi alam mo, may inaasikaso ka lang dyan. So, halimbawa, nag-stay ka dyan ng four, five, o more than twenty days o thirty days, traveler pa rin po kayo. Yes, kahit two months pa po, traveler pa rin po kayo. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nung Fathu Makkah, nung masakop nila yung Makkah, nag-stay siya doon ng, ng nineteen days. Sa Tabuk, sa labanan sa Tabuk, nag-stay ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ng twenty days. Sa pagbalik ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa Makkah, nung Hajjatul Wada, nung Hajj niya, twenty days, ay ten days. Lahat ng mga araw na yun, iba't iba yung bilang, pero ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, traveler siya. Tagdadalawang raka po yung kanyang sala sa time na yan. So dito, ibig sabihin, wala pong particular na bilang yung araw na yan na matatawag kang traveler hanggat wala kang intensyon na manatili sa lugar na yan at temporary lang at hindi mo alam hanggang kailan ka dyan, wala kang kontratang trabaho, kumbaga mga five days ka lang dyan o two months, ganun, three months. So pwede po kayo matawag na traveler kasi wala pong dalil na katibayan o katibayan na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag nag-intention ka na four days ka dyan, is pwede kailangan kumpleto ng sala mo, o kaya pag ang intention mo ay ten days ka lang sa lugar na yan, kailangan mo ng kumpleto ng sala mo, wala pong mga dalil yon. So ang original pa rin, ang sabi ng Allah, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru minas salah. Ibig sabihin, pag kayo naglakbay, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay pwede na ninyong paiksiin ang mga sala na tag-aapat na raka. So pangkalahatan, basta traveler ka pa at wala kang intensyon na manatili sa lugar na matagalan, hindi katulad ng abroad, eh siyempre two years contract yan, so kukumpleto na po ng sala yun. Pero yung mga may inaasikaso lang sa Maynila, sa Davao, o sa amang lugar, <clears throat> mag-hajj, mag-umrah, traveler. So yan lang po, konting kaalaman. Uh, wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.